Ayan, punta kami ng ano, Las Piñas sa may malapit sa City Hall. Nasa Baclaran kami ngayon, Baclaran, Palengke. May sakayan dito papuntang Las Piñas. Ah, yung bus na maliit. Zapote Road. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam. Hinanap din namin to eh. Kasi hatid ko to. Ayan, mag-aaral sa Las Piñas. Malapit kami sa City Hall. Bare, bababa kami sa may Manila Times. Times Street. Ayan, sa may Mitsubishi. Meron din sa Buendia eh. Kaso lang nalagpas kami. Meron dito sa may Baclaran Palengke. Wala, basta ano to. Ayan, palengke. Malapit sa seven eleven yung paradaan. Share ko lang. thirty-five pamasahe.